So another harvest tayo ngayon dito mga ka-farmers sa aing talungan na pina-recover. So halos isang buwan uh, naka-recover na siya. So ito na yung itsura niya. Uh, nagsarado na yung daan niya dahil yung mga sanga ay napunta na sa daanan. So dahil uh, natrangkaso kasi ako mga farmers, no. Yung gagawin ko nga sana dito ay lalagyan niya ng balag dito at uh, itatali yung kanyang mga talbos para maiangat. So para magkaroon po ng uh, daanan. So uh, hindi pa tayo masyadong magaling mga ka-farmers dahil uh, nagkantrangkaso nga tayo, no. So pinilit lang natin dahil uh, harvest natin ngayon. Tapos yung alalay ko kasi doon, nandun pa siya sa sitaw, namimitas. So nag-harvest na rin ako sa ampalaya. So kakaunti na lang yung bunga ng ampalaya ko mga ka-farmers dahil uh, nagkakaedad na. So mapapansin natin mga ka-farmers, oh, ayan, may mga bunga-bunga. So dahil uh, nakababa po yung kanyang mga sanga, so pag naiangat natin, so ayan, ayan po yung kanyang mga bunga. Ayan po mga ka-farmers, oh. Ayan. Yan po yung bunga ng ating talong na naka-recover. Yan, di ba? So <laughs> ang ganda tingnan mga ka-farmers. Ganda ng tingnan. So hindi yan pansin talaga <laughs> mga farmers yung bunga niya sa taas. So yan, andito lang talaga sa baba. Yan, oh. Sobrang hitik po ng kanyang bunga. Yan, mapapansin natin, oh. <laughs> Kung sa taas wala. So ayan, halos pantay mga farmers, oh. So hindi lang kasi makikita. Ayan, oh. So yan na po yung itsura ng kanyang bunga. So hindi lang to masyadong malalaki mga ka-farmers, pero nasa class A na po yan. Yan, oh. So hindi siya masyadong mataba. So kailangan lang kasi mapitas yung ganito kalaki dahil yung next harvest ko ay uh, Martes na naman kasi Friday ngayon. Yan, oh. So kapag inabot pa to ng Martes, um, maging magugulang na siya mga farmers, no. So kahit ganito lang siya kalaki dahil Calixto naman to, so class A yan siya. So at saka nagkakaedad na po itong aking talong, no. Kaya <clears throat> bibihira lang yung malalaking bunga na mapapansin dito. So sa dahon, ayan, at saka bulaklak mga farmers, oh, no. Yan, yung mga kanyang talbos. So ang dami, yan, oh. Dami niyang ano. Kaya sa ganitong ganitong uh, flowering flowering stage niya ulit mga farmers at fruiting stage, talagang alalay po tayo sa foliar, no. So ulitin ko, yung foliar na gamit ko po dito ay yung Megatonic at saka Hyper. Yun lang po yung dalawang uh, uh, foliar na inaalalay ko po dito. Sa abono, uh, isang beses pa lang na gamitan ito ng Omega at saka Yara. Yara Nitrabora at saka winner. So bali bukas uh, mag-aabono ulit kami dito. So pangalawang beses na yun. So doon natin makikita mga farmers yung epekto ng abono na ginagamit nandito. Yan. Tapos alalay na rin po sa tubig. <clears throat> So papakita ko na rin kayo mamaya dun sa kabila mga ka-farmers no, kapag natapos ko na po itong harvestin. Ito naman mga ka-farmers yung isang area. Ayan. So marami na rin po yung kanyang mga bulaklak. Ano, mapapansin natin mga farmers. So, marami na rin yung uh, mga bunga niyang maliliit. Ayan, uh, shoutout pala kay ano, uh, Pre Runas dyan sa Marjona. Pre, paragaak tra pre. <laughs> San wara ta pa mayad trang kaso kaya pre, paragaak ta. So ito na mga farmers ah, kanyang mga bunga. Ayan. Diba? Balik kinis siya. Samantala dati na <laughs> yung bunga niya ay puno ng mga uod. Dahil uh, kulang tayo sa alaga nun mga farmers. Iba talaga pag ano, uh, alagaan natin ng mabuti yung ating talong. So updated sa pag-spray, insecticide, foliar, yun din po sa abono at saka tubig. So salamat din ako sa mga advice sa akin, no, ng mga <laughs> subscriber ko, lalo na sa iyo pre. So malaking tulong mga farmers. So hindi na ibig sabihin na <clears throat> nagtuturo na ako sa mga sa iba, so magiging perfect na rin ako mga farmers. Minsan din kasi nakakalimot din tayo, no? Lalo na kung minsan naguguluhan na rin tayo, nawawala na yung focus natin sa ating mga gulay. So ito, uh, balik ganda na naman mga ka-farmers at uh, parami na naman yung pitas natin. Yan. So magaganda na siya. Yan, di ba? Yan, ganda ng mga bunga. So may mga ano pa naman, yan, tulad nito. So at least makikinis siya. Kung sa calyx naman siya mga ka-farmers, ayan, green na green po yung kanyang calyx. So ibig sabihin po niyan ay walang thrips at saka mites yung ating talong. So hindi ko masasabi dahil doon sa kabila, so may napansin na rin ako mga white flies. So kailangan na lang ulit natin mag-spray ng insecticide pamatay white flies. Magaganda po siya mga ka-farmers. So yan, di ba? Gaganda po ng kanyang mga dahon. Parang bagong tanim lang po siya.